Hindi mga lods, kape tayo. Isang mapagpalang umaga. Eh, di ba nga ano ko, yung diet? Kaya yung pong aking kape ay nilagay na lang sa maliit na lalagyan para konti lang yung mainom ko na kape. Kaya po, sana tuloy-tuloy na para ako'y mamayat. Pero ang problema po, hindi na ako namamayat eh. Kahit ganito yung mga iniinuman ko, eh patuloy akong nag-gain ng timbang. Magandang suggestion. Paki-comment nyo nga po kung ano yung dapat kong gawin. Eh, kasi naman, ano, ganito nga kaliit po yun. Eh, pero bilangin niyo naman kung ilan yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ano pa sa likod? 12, 13, 14. Mga 15 ba yan na baso tasa? Kaya po siguro hindi ako mamayat eh, no? Palagay ko nga.